Manguha po kami ng kalumpit. Hindi ko po alam kung anong tawag nito sa inyo. Pero kung tawagin namin dito ay kalumpit. Para siyang duhat. Saan? Yun ba yun? Tara, tingnan natin. Baka. Kanino baka yan, anak?
Hindi ko po alam.
Pangkagkag ng palay. Daming bunga, no? Ngayon po'y bagong ulan, maputik pa nga. Kaya kaysa sa akyatin namin, marami nang laglag dito. Ay. Ayan po, oh. Mga wala pong sira yan. Ayan, oh. Titingnan natin. Tamis.
Tamis? Ito.
May dala po akong asin. <laughs>
Ito, Papa.
Ano mo muna, punasan mo muna.
Punas na. O, Papa, punas na. Tapos kainin ka? Papa?
Tikman mo. Ang daming laglag. Palibasa po kanina, mahangin. Tapos, ang lakas ng ulan. Ang daming laglag. Bumalik ka dun. Manguha ka ng lalagyan, dali. Ito po siya, oh. Ayan, oh. Ano pong tawag nito dyan sa inyo? At mag-comment po kayo kung saan lugar. Ito po, tawag dito namin sa amin ay kalumpit. Dito sa San Narciso, Quezon. Ayan.